Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance, at ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Ilang araw na ang lumipas mula noong gabing yon sa kwarto. Walang malinaw na usapan. Walang kumpirmasyon. Pero mula noon, iba na talaga ang tinginan nina Jade at Rico, may halong tensyon, may kasamang pigil na damdamin. Hanggang isang tanghali. Habang abala si Jade sa kusina, dumating si Mia, ang isa pang pinsan nila. 20 anyos, morena, medyo palaban ng kilos, at palaging maiksi ang suot. Noon pa lang, hindi na talaga sila magkasundo ni Jade, hindi man lantaran, pero ramdam. "Mer! Andito si Rico," tanong ni Mia, habang sumasayaw pa sa paglalakad, suot ang body-hugging na pulang crop top at maikling denim shorts. Halos wala nang tinirang imahinasyon. "Sa labas, nag-aayos ng motor," malamig na sagot ni Jade. Agad lumabas si Mia, dala ang malamig na juice at dalawang baso. Jade, naiwan sa kusina pero hindi matahimik. Mula sa bintana, kitang-kita niya kung paano nakipagnityan si Mia kay Rico, kung paano ito sumasandal sa braso niya habang nagtatanong tungkol sa motor, at kung paanong parang tuwang-tuwa si Rico sa kwentuhan nila. Biglang may kurot sa dibdib ni Jade. Ano ba to, bakit ako nagsiselos? Gusto niyang lumabas at tawagin si Rico. Gusto niyang sumingit sa eksena. Pero hindi niya magawa kasi paano kung siya lang ang nakakaramdam? Paano kung siya lang ang naapektuhan? Kaya pinili niyang bumalik sa kwarto. Naghiga. Nagpakasubsob sa unan. Pero makalipas ang ilang minuto, may kumatok. Tok tok. "Jade?" Si Rico. Binuksan niya ang pinto. Medyo mataray ang mukha niya. "Bakit, busy ka kay Mia, diba? Bakit parang galit ka?" "Hindi ako galit. Observant lang. Kung nagsiselos ka, sabihin mo na." Natigilan si Jade. "Bakit naman ako magsiselos? Pinsan ko lang naman yon. At ikaw, Lee? Pinsan mo rin," sabat ni Rico, pero malumanay. "Pero huwag kang magkunwari. Kita ko sa mga mata mo." Tumigil si Rico sa harap niya. Nilapitan siya, ngayon, isang dangkal na lang ang pagitan nila. "Nagselos ka, di ba?" Tahimik. "Ikaw lang ang gusto kong makausap. Ikaw lang ang gusto kong makasama. Pero kung mas pipiliin mong manahimik at itulak ako palayo." Hinawakan ni Jade ang dibdib niya. Mahigpit. "Hindi kita itutulak, Rico, pero natatakot ako." "Sa anong totoo?" "Sa atin. Kasi hindi dapat.
Saglit silang nagkatitigan. Wala mang halik pero nag-uusap ang mga mata. Napakainit, napakatapat. At kung sabihin kong ako, hindi natakot. Napatingin si Jade. Rico. Jade. Tumalikod si Rico bago pa siya mapahawak sa pisngi nito. Lumakad palayo pero ngayon siya ang naiwan na gutom sa presensya. Hindi na siya lang ang nasasaktan. Pareho na sila.